Sino po sila?
Ako yung kinakasama niya. David Di Bagiba. Sino yung nagdala sa kanya dito?
May mga tao pong nakakita sa kanya na nagdala dito matapos siyang matagpuang nahulog sa baitang ng simbahan sa Santa Monesa, duguan at walang malay.
Kumusta yung lagay niya?
She is in a coma, resulting from blunt force trauma. Ayon sa findings namin, ilang beses na may tumama sa tiyan niya nang hindi namin malaman kung anong bagay ito. Malaki rin ang posibilidad na may nagtangka talagang bugbugin siya para malaglag ang bata.
Mabubuhay pa ba siya?
We are doing everything we can. Maselan na naging operasyon niya. Hindi namin naisalba ang bata kung kaya't kailangang alisin para maisalba namin ang buhay ng ina. Marami ring dugo ang nawala sa kanya at marami rin ang naging komplikasyon, kaya siya nakoma. But rest assured, hindi namin pababayaan ang pasyente.
Sige. Salamat.